Yun, may nagraradyo doon. Ah, pwede motor. Okay, thank you. So, may nagbabantay naman doon sa bungad. And then dito tingnan natin kung saan banda yung bantay nila. Di ba isipin mo kung doon yan nakikisiksikan doon sa San Pablo City? Madami din, no? Mahaba, oh. Olo. So, what's up, what's up mga undo, mga inday. So yun guys, andito tayo ngayon sa kahabaan nitong Alaminos. So andito tayo sa Petron. Nagpagas na rin ako dito, ano. So ito yung papuntang Santo Tomas, and then ito yung papuntang uh, Alaminos, Bayan or uh, San Pablo. So sa ngayon, uh, bibisitahin natin uli itong uh, Alaminos San Pablo Bypass Road para alamin na rin kung ano yung mga nangyari sa loob ng isang linggo, no? Last na punta natin dito is Sabado, October twenty-five. Yun, may bakod na dito. Alright, so ito, uh, silipin na lang natin yung mga rough road doon kung ano na yung mga uh, sitwasyon doon, kung nasira ba or goods pa rin, kasi lumipas din ng isang linggo, panay ulan din ng mga nakaraang araw. So doon tayo magtatambay sa dulo nito, doon sa may San Vicente. Titingnan natin kung gaano karami yung mga dumadaan ngayon, no? Lalong-lalo na ngayon is uh, uh, Undas, November two. Eh pauwi na yung karamihan, no? Papuntang Maynila, yung mga galing ng Mindanao, Visayas, ano, uh, Bicol, and uh, Quezon Province, eh karamihan eh pauwi na. Ayun, tingnan natin kung gaano karami yung mga dumadaan. Alright. So yun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So ayun guys, so siyempre, okay, matik yan, walang gumagawa ngayon, linggo and then holiday, di ba? So asahan natin yan bukas, meron gagawa dyan. Alright, ito yung papasok ng uh, ito ba yung San Miguel? Yan. So yung tinambak nila dito is uh, hindi naman nagputik, ano, kasi sabi nga nila is ito yung mga dinurog na asfalto. Kaya ito, ayan, o, di ba? Dami na daan. So mas lalo na ito mamayang hapon. Siyempre uwian na yung iba, karamihan eh may pasok na bukas. Alright. Ayan. So ito kasing bypass road na to, ang kulang na lang talaga dito is yung mga rough road na yan. At, at yung mga rough road na yan kasi yan yung mga ano, uh, right of way issue. Kaya ganyan, hindi nila nagagalaw. Kung ma-settle na sana nila yan is ayun, uh, tuloy-tuloy na sana to. Madugtong-dugtong na sana. You know, dami, ano.
Okay, dito naman tayo sa rough road ulit. Ayan. Goods naman yung tinambak nila kasi yun nga. Kaya itim kasi nga mga dinurog daw ito na asfalto. Kaya good thing hindi siya nagpuputik. Pwede pala panambak ng ganyan, no? Yan, marami tayong nasasalubong guys. Ito ngayon yung araw ng mga kaluluwa, ng mga namayapan nating mga kamag-anak, no? Sa madaling salita, araw ng mga patay. Tama ba? Tama. <laughs> Alright. So itong bypass road na to, matic to. Pag hindi pa nila magalaw yung mga rough road na yan, yung mga right of way issue na yan, so ganito pa rin yung magiging sitwasyon yan sa December. Oo. Kasi alam naman natin pag December, ang dami ding nag-uwi, ano. So para hindi mag-stuck doon sa San Pablo City, yun, pinapadaan nila dito. Iniengganyo nila na temporary dito muna dumaan. Alright. Ito yung pangatlong rough road. Dire-diretso to doon sa ginagawang tulay. Ayun, goods na goods lang naman. So yan guys, maraming salamat nga pala sa mga uh, nag-subscribe sa aking channel at sa mga nanood na din at sa mga nag-comment. So maraming maraming salamat sa inyong mga comment at sa inyong mga payo, sa inyong mga idea kung ano pa yung mga dapat gawin dito, ano. Marami akong natutunan doon. Ayan, ito dire-diretso lang. Siyempre, ingat-ingat lang kasi ayun, no, crossing. Ayan, nilagyan nila ng ano para sa tubig ba yan? Hmm. Ah, hindi, para ano siya, hindi siya magbilis. Para mabagal lang. Kumbaga, anong tawag dyan? Hindi naman paumbok eh, humps. Pag humps, paumbok, di ba? Ano to? Dumps? Lubes? <laughs> Lubes. Ah, bakit, bakit lubes? Lubak. <laughs> Ang galing ng kasama ko ah. Yan, may nagraradyo doon. Ah, pwede motor. Okay, thank you. Alright, pwede daw tayo sisiksik dito sa bandang gilid lang. Pag motor. Hinaharang na nila doon, pinapara may nagraradyo doon sa unahan. Para hindi magsalubong dito. Ah, dito medyo na ano, na wash out yung nilagay nilang yung nga, dinurog na asfalto. Lumabas yung lupa. Kasi nga yung tubig pababa niya, nawawash out talaga yan. Yung may nagbabantay naman doon sa bungad, and then dito tingnan natin kung saan banda yung bantay nila. And, uh, niraradyo nila doon. Ayun, sa mga ano, putol na semento na.
So yun guys, yung sitwasyon dito ha. Goods naman kasi may nagbabantay, may nagraradyo. Ewan ko lang kung gabi. Di rin kasi advisable pa dito pag gabi kasi madilim. Hmm. Ah. Ayan ah. Time check. Ah, alas tres ng hapon. So ito yung sitwasyon dito. Pila-pila yung mga sasakyan, no. Di ba isipin mo kung doon yan makikisiksikan doon sa San Pablo City? Madami din, no? Oh, mahaba oh. Olo. Oh. So kung motor naman guys, ganito ang sitwasyon na. Alright. Dito kasi makitid kaya nagkaganyan. Yan oh. Bakit nga ba may harang yung uh, kaliwa na yan? May harang kasi yung kaliwa guys, kaya hindi ka pwede lumusot basta-basta dyan. May butas kasi yata dito. Kung naayos lang sana to, no. Dito na nga lang. Eh, mahaba pa pala kung inantay ko. <laughs> Diyan lang naman yan banda. Kasi yung nga, hinarangan yung ano, may sira yata yung kaliwa. Oh, dito uli. Yan, dito lay. So, yan yung sitwasyon dito guys ha. Sa siksik na naman tayo. Try natin. Excuse me po. Yan, niraradyo naman nila doon. Yung kasing tulay na yan, ginagawa pala ang di pa tapos. Kaya ito. Ito lang yung ano dito guys. Kasi pagdating, pagkatapos nito, pagdating doon sa unahan is uh, ayun, tapos na, dire-diretso na yun, sementado na lahat.
Namimi
Ano mimi?
Namimit ako.
Oh, ano ang makakuha dyan? Meron ba? Malamang meron. Yan oh, baha.
Ayan doon sa nahan. Ayan mga motor, oh. C D R R M O. Ayan, may mga nagbabantay naman dito. Alright. Ah, yan. Tingnan natin gaano kahaba yung pila. Uy, mahaba din. Tingnan natin. So itong pila dito. Kasi kung kasi kung hindi yan babantayan, magpa may mga ano diyan, papatigasan na ayos, lalong hindi makakausad kasi maglalak yan. No? No, no. Ayan. Okay. Stop Barangay Road Crossing. Okay. Dito tayo. Dito tayo. Game. Okay. Ito, dire-diretso na to hanggang San Vicente, sementado. Jeez! Yun lang talaga dito. Ang ganda ng view. Oh. Amazing. Di ko pa matsimpuhan yung uh, Mount Banahaw na yan na walang ulap. <laughs> Kailan kaya? Summer? Para ding mayo, no? Laging may nakasabit na ulap. Ayun guys, nakikita ko na yung Maharlika Highway. O, try natin magpahinga muna dyan sa dulo. Oops. Alright. Yun, nilagyan nila doon ng light vehicle to Manila. To Manila. So, iniinggan nyo na, dumaan dito, no? Yung Bulalo ni Juan. So yun guys, uh, three fifteen na ng hapon. So andito tayo sa palunukan nitong bypass road ng uh, Alaminos, San Pablo. So ito yung papuntang San Pablo. Ito yung galing ng Tiaong. Yan. Dito tayo ngayon sa San Vicente, San Pablo. Yun, may mga nagbabantay doon na mga C T M O. Yan, marami sila. Para i-manage yung mga kababayan natin na mga nagbabiyahe. Yun, may nakalagay doon sa unahan na light vehicle to Manila. So nakakapasok dito is mga light vehicle lang. Bawal yung mga bus or mga truck na mabibigat. So kanina nadaanan natin doon sa rough road saka doon sa may tulay na may nagbabantay din doon para hindi ma-stuck doon sa uh, tulay. Yun, yung mga ibang galing na taga San Pablo dito pa nga dumadaan, no? Kasi sabi nga nila ng nila sir, eh, stuck na doon. Talagang traffic doon sa bayan ng San Pablo. Ayun, tatambay lang tayo dito. Titingnan natin kung gaano karami na yung mga dumadaan.
Yeah. You know, minamandoan talaga nila na dito na papasukin yung mga light vehicles para hindi na mag-umpukan uh, doon sa San Pablo City. Ayan ho. Oh. So doon na lang ang problema pagdating doon sa dalawang tulay na yon. Pagka nakalampas naman eh, goods na. Diretso na hanggang makatagos ng Alaminos. So pag natapos lang talaga yung tulay doon sa bypass road na ito, talagang malaking tulong tong bypass road na ito eh. Unang-una, mapapaiksi yung biyahe mo. Kasi yung San Pablo City, kung titingnan mo sa mapa ay nakakurba. Ito, dire-diretso. Okay, go.
A few moments later.
So ayun guys, habang nagtatambay kami rito, nag-observe ng mga biyaheros, eh ito, kakape muna. <laughs> Hey, hey, what's up man? Hey, what's up? Ayan oh, papakulo tayo. Yan, shoutout nga pala dyan sa utol ko kay Gio. Yun, ginamit namin yung ano niya, galan. Galan. Alright, so ayun mga biyaheros. So mamaya guys, kakape tayo. Time check, alas kwatro na ng hapon. <laughs> Andito kami sa tabing ano ah. Yan ang hapon na, parami na parami na yung mga nadaan.
Oh, kulo na daw. O, nasa yung kape mo? Patingin. Ayan, kulo na. Oh. Ayan guys, kulo na. So, kape muna tayo. Coffee break. <laughs> Alright. Oo. Sheesh! Hindi kasi dumating yung in-order natin na upuan sa Lazada. Kaya yun. Wala tayong upuan. Ay, may kutsarita naman eh, no? <laughs> First time namin itong ginawa guys ha. Nagkape dito sa tabing daan. Alright. Oh. Kamay, kamay. Wow! Wow.
Diba sabi ko sa'yo?
Sukat na sukat ha. Galing. Guys, kape tayo. Yawa, init. <laughs>
Tinapay daw.
Oh, asya. Aba. Oh, may tinapay pa oh, yan oh. Sly bird. Oh, may dala pang na Sly bird. May palaman? Meron daw. Good. So kain muna tayo guys. So yun guys. Ito yung uh, dulo nitong uh, bypass road ano. No, nagtambay tayo ng ilang mga minuto dito. Tapos nakapagkape na din. <laughs> So ito yun, papasok ng yun, papunta ng Alaminos. Ito yung bypass road ng Alaminos San Pablo. Okay? So yun yung papuntang San Pablo. Ito yung galing ng Tiaong. So yun, may mga nagbabantay naman ng mga C T M O. Ginaguide nila na mas maigi na pumasok dito sa bypass road kasi may mga kasamahan sila doon, nagraradyo na yun nga, stuck nga doon, traffic nga doon sa San Pablo City mismo. Alright, so ngayon guys, try naman natin na tumambay doon sa may tulay. Kasi kanina nadaanan natin, eh, pila doon, gawa ng uh, hindi pa nga tapos yung tulay. Ah, dito dumadaan sa baba. Grabe, ganda ng view. May kapehan doon, ah. Ito, tanaw na dito yung tulay na hindi pa nagagawa. Then dito kasi sa detour nadaan, kaya yon pila-pila muna. May mga nagbabantay naman dyan, may nagraradyo. Yung alang eh, dito muna tayo.
So yun guys, andito tayo ngayon sa Barangay Santa Maria. Ito yung sitwasyon ngayon dito kasi meron tulay. Eh, one way lang. Kaya ayun, tingnan natin. So dito kasi yan, pinapadaan. Yan, yung sa kanan na yan. Yan. Kaya tingnan natin doon sa unahan. Okay guys, nakita natin yung sitwasyon ano. So makatawid lang doon sa mismong kalsada. So palitan lang. Dito lang naipon kasi alam nyo naman eh, ito yung mga galing ng mga probinsya, iba-ibang probinsya, kaya ito pabalik na Maynila, kaya mas maraming pila dito kaysa doon sa unahan. Yan, shoutout sa mga magigiting nating nagbabantay rito. Yan, meron naman sila ditong mga equipment for uh, rescue kung sakaling may tumirik. Ha, pati yung boses ko titirik eh. Ayan. May ambulansya, yon. Meron silang towing services. Alright, so dito, dandan lang kasi ito nga rough road. Pero pag nakalusot ka na dito, isa na lang po problemahin mo, yung sa kabilang tulay na lang. Kasi nga ganito rin ang sitwasyon doon, one way lang. So palitan. Nako, umulan. So lumakas boy, wala tayong masilungan, yari. <laughs> Oh, kayang-kaya naman ng mga sedan yan. Huwag lang yung sobrang baba talaga, no. Mm. Mm. Oh, sagad yung shock eh. And ito din yung kanina. Dito, yan oh, makipot. Hinarangan eh, may sira ata, may butas. Din dito, ito din yung isang mahaba na pila dito. So siguro hindi na tayo mag-drone guys kasi naulan. Yan. Pag makalusot uli, mas marami ang tambak dito guys mula sa mga probinsya pabalik ng Maynila. Kasi nga uwian, no, pabalik ng Maynila ang karamihan. So dito lang tayo. So pwede motor. Oh, pwede daw motor. Okay. So pwede motor guys sa malubong. <laughs> Kasi nga maliit lang naman. Okay.
Hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nakatulong ito, nakapagbigay ng uh, detalye or impormasyon patungkol dito sa bypass road na ito. So siguro sa December ganito uli ang sitwasyon dito, ano. Babantayan uli nila hanggat hindi pa natatapos yung tulay na yan. So ayun guys, hopefully nakatulong itong video na ito. Hanggang dito lang muna ang aking video. So ayun, maraming salamat sa mga nanood at mga bagong subscriber ng aking channel. So maraming salamat guys sa inyong suporta at sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Ayun, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Oh, dito maliwalas. Oh. Ayun. Okay. Diretso na tayo. Mambun kanina eh. Ano guys?
No gold is not enough. She's a